Magandang gabi po sa inyo. Kain po tayo mga besh. Ayun. Ako mga besh, ayan po yung ulam ko ay bilis. Ayan, may gusto lang po akong i-share sa inyo mga besh. Ako po mga besh na nahimik lang po ako. Pero, sa sobrang inis ko, oo, hanggang doon lang ko sa inis. Bakit kaya? Nagre- nagre-reels lang ako, nagre-reels lang ako ha. Nagpo-post ng video. Nagpo-post ng kahit anong video. Eh, hindi naman sa kanilang video yun, kundi akin. Bakit hindi natin, hindi nila mapigilan na sabihin nila na para daw ako sira ulo, para daw akong praning, para daw akong ano sa reels ko. Ano bang mayroon na pinipost ko na sasabihin nila naging sira ulo ko, naging ano ako, naging ganito ako. Bakit? May nagsabi daw na ganyan. May nagsabi din sa asawa ko na daw sira ulo daw ko sa mga post ko ng video. Daw daw na daw ako napapraning sa reels. Eh ano man yung mayroon doon? Wala naman akong pinipost na hindi maganda, di ba? Kundi wala akong kinakopy na ibang video na para lang masabi na sa akin na ako'y sira ulo, ako'y praning, ako'y, ako'y ganito. Di ba? Di man dapat nila sabihin yan sa asawa ko kasi parang siniraan na rin ako nila sa asawa ko. O di ba? Nagre-release na ako, nasa sarili na ako ng post ng video sa sarili kong account. Sa sarili kong ano, hindi sa kanila. Ano bang mayroon sa kanila? Paki, ano na nga mga beses kung ano po dapat kong gawin sa mga taong to na nakikialam sa buhay ko. At mismo, doon pa mismo sa asawa ko, sinabi na daw ako daw sira ulo, daw ako daw praning, daw ako mukhang tanga sa pag-release ko. Mga bish, paki-message po sa akin kung ano pong dapat kong gawin sa sa taong tong gumawa doon sa asawa ko. Gusto kong malinawan eh, dalawang beses na to sin pinanggit ng asawa ko na dami daw nagsabi sa akin na ako daw ay parang sira ulo na, parang ano na. Hindi ko alam kung anong mayroon sa akin na ginaganito nila ako mga fish. Well lang. Kaya gusto ko malaman sa inyo kaya na po messages para sa akin mga fish. Hangad ko po yung tulong nyo, hangad, hangad ko po yung advice yung mga fish, yun lang po. Bye! God bless you all mga bye, mga fish. Sana matulungan niyo po ako.